Hello mga sis! Welcome back sa aking YouTube channel. Pasensya na kayo, matagal po ako hindi nag-upload kasi ang dami ko pong ginawa. Ayun, at saka meron na po kasi akong part-time. Kaya sobrang wala na po akong time dito sa Amerika. So kumusta po kayong lahat and hello po sa lahat po ng mga nagko-comment at may mga katanungan tungkol dito sa Amerika. Pasensya na po kayo, hindi ko kayo masagot lahat kasi nga sobrang busy na ako, sobrang dalawa na po yung work ko. Pero syempre, hindi ko pa rin po kayo nakakalimutan and syempre gusto ko pa rin pong mag-vlog. Ayan, gusto ko lang din po kayong i-update sa mga nangyayari sa aking buhay, sa aming bahay. Ayan, okay naman po yung aming bahay. So far, masaya naman po. And ngayon is winter na. So, syempre pag winter marami tayong dapat gawin sa bahay. Syempre, marami tayong kailangan i-take care, ganyan. And yun, wala na rin nga po pala yung mga halaman ko kasi winter na nga. The other day po, nilinis ko lang po sila. Ayan. Ano ba yung mga updates ko? Ayun, bago na nga din po pala yung presidente dito sa US. Ayan, so sabi nila medyo maghihigpit daw sa immigration. So siguro dun sa may mga katanungan about immigration or kung paano makakuha ng work dito sa US is mag-search na lang din po kayo para mas tama po yung makuha nyong sagot, 'di ba? Kasi wala din po akong saktong maisasagot para sa inyo, mga sisi. Ayan, sobrang namiss ko mag-vlog. Sobrang namiss ko po kayong lahat. Medyo tumaba na ako, ganyan. May isa po akong problema mga sisi na yung sasakyan ko po kasi is na hit and run siya. Eh, wala naman po kasi ako sisi na dashcam tulad ng iba. Kasi wala kasi sa isip ko maglagay ng dashcam. Ayan. So, anong nangyari mga sisi, na-hit yung car ko and buti na lang po is nahabol ko yung bumangga. I mean, nakita ko po yung, or nakuha ko yung plate number. Sandali lang mga sisi ha, patayin ko lang tong car ko. Ayan. So, yun nga guys. So, Thursday, i-repair na po yung car ko and bibigyan na po ako ng rental car. Ayan, ipapakita ko na lang po dito yung gasgas ng car ko. Hindi na po muna ako lalabas ng car kasi nahihiya ako dito kasi ako sa isang parking lot. And medyo maraming tao. Ayan. So, ayun, in-update ko lang kayo guys. And kailangan, sabi kasi ni YouTube, kailangan ko nang i-update ang channel ko, kailangan ko nang mag-post, kailangan ko nang Kailangan kong maging active uli as a content creator kasi kung hindi, ide-demonetize nila ako. So, sobrang bad news yun. So, hanggang sa muli, mga sisi, marami pa akong i-update para sa inyo lahat. So far, yun lang pong ang masamang balita na nangyari sa buhay ko is may gasgas yung ating kotse. Pero nahanap naman po yung bumangga, pero i-repair naman po yung kotse ko. Kaya, and especially, swerte pa rin po ako dahil wala po nangyari sa aking masama mga sisi. Alam ko na miss natin na isa't isa, kaya stay tuned lang po kayo dyan and babalik po ulit ako sa susunod na aking vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat mga sisi. Sana nandiyan pa rin po kayong lahat na sumusuporta at wag po sana kayo magsawa. Bye bye po mga sisi.